Ng aming improvise na tent mga idol. Ayan, ito yung ating ano mga idol. Oh. Bisaya ang manok mga idol.
Kaya pwedeng kuranan ni ay.
Agay.
Ay, lagi manood dito. Mamaak.
Nisod sa iyang bugas.
Mamaak.
Maak ang itlog mga idol. <laughs> Yan mga idol, isang magandang araw pala sa inyong lahat dyan, no? Medyo ano po, paos yung boses ko. Nag-concert ako kahapon. <laughs> Sabi nga nila ba, mahilig tayo sa kanta. Pero yung kanta talaga, kahit itali mo pa mga idol, walang <laughs> kahilig-hilig sa atin. Pero okay lang yan mga idol eh. Bago kami kumanta mga idol, nagpaalam muna kami sa ano, kapitbahay namin mga idol ba, para hindi tayo <laughs> ibabarangay. Mabuti na kasi yung advance mga idol, no? Kuan, ganang soft drinks. Mahirap na pag, ano ba, katira <laughs> lang tayo ng, ng anong papel mga idol, kasi pinabarangay <laughs> tayo mga idol kasi nga nakakabulabog sa kapitbahay. Ayan, magandang araw pala sa lahat ng nakapanood ng video natin ngayon, no? Pali, good morning po sa lahat ng mga O F W natin dyan kababayan, no? Sa ibang panig ng bansa, mag-iingat po kayo dyan mga idol. Bali, ano pala to mga idol, no? Yung araw ngayon ay umaga. <laughs> Umaga. Araw ngayon pala Sabado mga idol, no? Bali, pupunta kami ng dagat, makikipagligo si mama mga idol kasi matagal na rin siyang hindi nakaligo ng dagat. Kaya makikipagligo siya mga idol. Bali, may baon po kaming hinanda, no? Pero bago ang lahat, mag-shoutout pala tayo mga idol. Pasensya na po kayo kung nung mga last na video namin, natin mga idol, ay wala talaga ang shoutout, no? Pasensya na po talaga kayo mga idol. Bali, dito na video, kahit mahaba yung oras ng shoutout mga idol, isi-shoutout ko po kayo lahat mga idol, no? Sa lahat na nagpapa-shoutout dyan, sa lahat ng mga solid supporter, shoutout po pala sa inyo dyan. Yan, shoutout pala kay Spanso Daniel, shoutout sa iyo idol, no? Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, ayan, shoutout po sa iyo ma'am, mag-ingat po kayo palagi mama, at maraming salamat sa suporta. Kay Q de la Cruz, ayan, shoutout sa iyo idol. Kay Carlo Minorias, shoutout po. Kay Kuya Federico Grisos, shoutout kuya. Kay Jun Jungay, ayan, shoutout sa iyo idol, no? Kay Kuya Edwin Nato, ayan, shoutout sa iyo kuya. Kay Felicito Hugnay, Hungay, ayan, shoutout po sa iyo sir, no? Kay Ma'am Hana, shoutout. Kay Randy Bermudez, ayan, shoutout sa iyo idol, no? Nino Rubin Bertis, ayan, shoutout po. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shoutout sa iyo dyan ate, maraming salamat ate ha. Kay Jewel Batumalaki, ayan, shoutout sa iyo idol, no? Kay Kishalin, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Kay Ma'am Luciana Kalibay, shoutout sa iyo ate, maraming salamat. Kay Ninong Rolf Kunz, ayan, shoutout po sa iyo dyan Kuya Ninong, no? At kay Ate Ninang Kari Kunz ng Switzerland, ingat po kayo dyan. Kay Uncle din from U S, Uncle, shoutout po sa iyo dyan Uncle, mag-ingat ka po palagi, no?
At sa lahat pala ng ano, ng nasa Metro Manila, lalo na sa Pampanga mga idol, grabe yung baha doon, lubog na talaga pati yung ate ko doon sa Bulacan, no. Mag-ingat po kayo dyan mga idol. Kay Isid, Isiduri Limbaco ng Kugtong, ayan, shout out sa iyo idol, no. Kay Kuya Emilito Gagan, shout out. Hasna Dumamba, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Kay Ate Ludivicia Abulincia ng Tacloban, shout out. Maria Jan, ayan, shout out sa iyo idol, no. Kay Dean Cruz Vlogs, ayan, shout out sa iyo. Kay Kuya Ganggang ng Canada, shout out kuya. Kay Arnel Lubrigon, ayan, shout out po sa iyo idol, no. Kay Mary Jean Mary Jean Guna Vlog, ayan, shout out po, no. Kay Dong Sano Buhulano, ayan, shout out sa iyo idol, no. Maraming salamat. Kay Linday Jubudiso, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Kay Nunoy Kuyop, ayan, shout out po. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out. Kay Muhana Muhanahan Mini Sound, ayan, shout out po sa iyo idol, no. Maraming salamat po. At saka ano pala, belated happy birthday pala sa anak ni Ma'am ano, no? Ma'am Muning Perez na si Julio Julius Perez. Anak mo ba to ma'am? Julius Perez, ayan. Belated happy birthday pala from Mama Rupa Perez ng Lapu-Lapu City, Cebu. Ayan, shout out pala sa inyo dyan at belated happy birthday. Pasensya ka na mama, ngayon ko lang kasi nabasa to ma'am eh. Kay Arlene Mix Vlog, ayan, shout out po. Kay Laya one oh one T V, shout out sa iyo dyan pa. Kay Winnie T V, shout out. Titing Vlog, ayan, shout out sa iyo idol. Nangangamoy na yung sinaing ko. <laughs> Kay Bilog Ila, ayan, shout out po sa iyo idol, lo. Ayan mga idol, nagsaing ako mga idol pang baon namin. Kaya lang mga idol ha. Kukontinue natin yung shout out mga idol, hinaan ko lang po to. Ayan, para hindi masunog. Isa na ba ako? Kay Mark James Abulincia, ayan, shout out, no. Kay Aris Sabilis ng California at sa lahat ng Sabilis family from California, ingat po kayo dyan, no. Rictums T V, shout out sa iyo dyan kuya. Kay June Jungay, ayan, shout out sa iyo idol, no. Ano ba to? Kay Im Sari Sari Vlog, shout out po sa iyo ma'am, maraming salamat, no. Kay Pips Pips Vlog T V, shout out. Hilmar Aranita, ayan, shout out po. Kay Ace Induso, shout out. Kay Kuya Julio Santos Vlog, shout out sa iyo kuya, no. Kay Boon Brian Urilaho, yan, shout out sa iyo idol, no. Kay Kinjan T V, shout out po sa iyo idol. Medyo marami-rami ito mga idol, pero ano, hayaan nyo na po mga idol ha, kasi hindi ko hindi ako nakapag-shout out ng mga nakaraang araw. Kay Josephine Ando, ayan, shout out sa iyo ma'am.
Saan ba to? Kay Sir Ivan George Ramos, shout out po sa iyo idol, no? Ingat ka po. Kay Double M Vlog, shout out. Kay Hil Hilry, ayan, shout out sa iyo idol, no? Kay Lina Medina ng Paombong, Bulacan, ayan, shout out sa iyo ma'am. Ingat po kayo dyan ma'am, no? Kasi malaki yung tubig ngayon dyan sa, sa Bulacan na side. Pati doon sa ano, sa tawag doon eh, sa Pampanga, ingat po kayo dyan, no? Lalo sa mga baby, no? Sa lugar nila Uncle. Ingat po kayo dyan, Uncle, ano, no? Sa mga kababayan ni Uncle. Kay Ma'am Nida de la Cruz, ayan, shout out sa iyo ma'am. Kay Migo Josephus Magnus at kay Numukrum from U S A, yan. Maraming salamat. Pasensya na po sa mga hindi na shout out mga idol, ha. Babawi po tayo pag ano mga idol, pag sunod na video, yan. Saan na ba tayo? Bali, yung ano pala mga idol, nagluto po pala kami ng ano, nagpaluto si mama mga idol. Nakabili kasi kami ng manok mga idol. Yan, ano, pangit naman ng ano mga idol eh. Pagkalabas mga idol, nakalutaw yung ulo yan. Bali, ano na yan, tinibuo ko lang siya mga idol. Hinati ko lang sa gitna mga idol. Itago na lang natin yung ulo. Bisayang manok yan mga idol, nilab, sinabawan ko lang ng ano, ng, nilagyan ko lang ng ano ba, ng mga sangkap na ano lang mga idol. Wala yung papaya no, bali, ano lang, luya, sibuyas, tanglad. Tapos yun na mga idol, yung katas na yung ano. Hmm. Yun lang ipapakita yung ulo mga idol kasi delikado. Tapos ito na nga yung kanin natin, malapit na maluto. Tsaka may iba pang dala. Alam yun ang maliligo sa dagat mga idol. Ito pa, nagsaing din kami ng saging mga idol. Oh. Tapos si Maika nagluto ng spaghetti. Pinaluto to ni mama mga idol. Tsaka ito, macaroni salad mga idol. Hindi ko na bubuksan, <laughs> baka matapon mga idol. Kasi sabi ko ma kay mama, ano bang okasyon ngayon? Birthday ba? Sabi niya, pinin, eh, ano na daw, in advance na daw <laughs> yung mga birthday namin ngayon mga idol. May ano din dito, may pansit no. Pansit bihon mga idol. Tapos sinahugan to ng litob.
Dito.
Yung nakuha natin doon sa Isla Banbanon mga idol ba? Yun yung ano, sinahog namin dito.
Karimo.
Ah, yun yung babaunin namin. Tapos naggawa din si mama dito ng biko. Nagluto siya kanina ng malagkit na bigas mga idol. Tapos biko. Hmm. Ano nihilak mo ka?
Paak, gipaak ni Bibing. <laughs>
Ha? Ano nihilak ka? Ah. <laughs> Ayan, samahan niyo po kami ngayon mga idol sa aming family, ano siya mga idol, family bonding sa dagat mga idol. Maligo po kami no. Sa, tsaka itatry ko din na ano, na mag-hunting ulit doon ng banak mga idol kasi malaki pa yung tubig ngayon. Yung pana ko kasi, nirepair ko kagabi. Nilagyan ko na siya ng flapper mga idol. Bali yung kulang nito, i-welding na lang kasi wala akong pambutas ng barina. Ano, inanuhan ko na lang mga idol, sinugatan dito ba para lumusot yung stopper. Tsaka ginawa ko, ginawan ko ng flapper. Ayan o. Susubukan natin ngayon, baka sakali ba. Kasi may malalaking isda nagpapakita kahapon mga idol. Ay namana tayo. Hindi ko matira kasi nga sigurado makakawala lang din mga idol. Ito, baka sakaling magsilbi ito mga idol ba.
Ayan. Pasilip lang po ako mamaya ulit mga idol, no? Pag ano na, nakumpleto na lahat ng gagawin namin. Ayan mga idol. Ready na yung mga bulilit mga idol, oh. Ta, full tank yung kargada namin mga idol. Kadaog.
Kadire mo to.
Idol, mga
Na, to ara bagyawi sud. Ito lahat yung baon namin. Pakita ko na po sa inyo ulit sa dagat. Kadaba ka na itong Pajero mga idol. <laughs> Kasama yung maliliit. Pantay ng kaldero ha.
Ah, hikap na kang Angel gunito.
Pasok ka Inday.
Hikap pa na sa kaldero.
Kasama si Rangel tapos si Janjan, no. Si Muy Muy, may pasok si Muy Muy mga idol.
Nagpasok, kuya.
Eh, karga lagi ni.
One,
Lagi na yung mga bata.
Ay, sus, dani.
Na.
Eh, kadag. Ha?
one.
Daga ni, mo ito ta. Ta. Para isahang karga ra. Tara. Ito da ko niya. Dani mga idol. Kani pa mga idol mong service mga idol nga. Ma'am ni kargahan nagbunbun sa kuan mga idol. Ayan. May kita lang po doon sa ano mga idol, no? Sa dagat mga idol.
Asa man mo pa dong?
Bakit?
Bebe. Nagpapadong lang. Ay, mga idol, ligo ako mga idol.
Hindi, na, na, na. Ito man, tuyo.
Hindi nagpaiwan mga idol.
Nani ni uban. <laughs> Eh, si Dustin o si Tanggol mga idol, musunod na dito kay naligo pa.
Tanggol.
Naligo pa si Dustin siya kasi Tanggol. Susunod lang tayo, may motor naman na isa doon mga idol.
Ang si Nene.
Ngunit guys.
Oh.
Punit, punit. Punit. Oh, oh. Kuwang mo kayo ng karga ha?
Angel. Tago naman ka, Jen. Jen. Eh, kasama si Angel mga idol.
Ayan, dito na kami mga idol. Nagtimpla na si Micah dun sa ano namin. Macaroni salad. Mga alas onse pa yung ano pinaka high tide mga idol. Yung pana na ni-repair ko kanina na ano mga idol, hindi nagsilbi, naputol na naman. Yan o, na, umikli na na talaga mga idol. Napakaikli na. Tsaka wala na rin tong sima. Sana makahuli pa rin to, no. Try na lang natin ito mga idol. Masin ba? Mistake eh. Ayan. Nagawa na kami ng aming improvised na tent mga idol. Mahirap muna kami ng ano ba? Ng lalagyan. Kukuha si may mangga, may ano mga idol, ng mangga.
Hmm.
Hmm?
Hmm? Bakit?
Hindi ko gusto yung lasa. Parang ano, mapakla.
Kuan ba unsa ning manggahan na mabaho?
Dito kami kakain, lalagay namin yung mga baon mga idol.
Ayan yung tubig. Oh. Paano na? Malaki na mga. Ma, mamaho sa tadaan, ma! Ha? Gutom naman. Gutom na mga idol. Kain muna tayo. Bago ako pumunta dun. Ayan, ito yung ating ano mga idol. Oh. Bisaya ang manok mga idol.
Kaya pwedeng kurang nami ay.
Hmm.
Mamaruhan siya, naguna. One, two, three, go.
Sarap to mga idol kasi nasa gilid ng dagat. Tapos yung tingnan nyo yung ano namin, no? Naabot ng tubig. Yung ano namin ba, sapin, naabot ng tubig mga idol.
Dungan rata. Daw balik ko ba?
Inibuo ko na lang yung pagluto nito kasi ano mo siya mga idol.
Tagbo, ingkit mga idol.
Dive la.
Uy, magkain ng dagat.
Hindi na Bisaya ang manok mga idol.
Maybe la bigyan.
Dili ayo kay lawom dito.
Ah, grabe yung tubig oh. Ah, abot na.
Dili lagi dito ara.
Biar mo, biar mo. Biar mo kay lawom ka dito.
Ano ta? Ara ta.
Tapos yung kanin.
Dili ba maminaw.
Ito yung kanin namin.
Ni!
Biar mo.
Leo!
Sinama namin si Nini para makakain mga idol. Kawawa naman kasi.
Lumos yung mango. Ima ima ba
Pa, sige na pa. O, doon na inukad.
Yan, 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 yan.
Ah, kain na, kain na.
Kaon na ta.
Yan mga idol, yung mga bao namin mga idol.
Ito pa, may kanin pa dito mga idol. May puto.
Pansit.
Tapos yung spaghetti oh.
At meron din kami spaghetti.
Oh.
At saka yung salad mga idol.
Iraq.
Kain, kain na.
Ah, kain na. Be, amin na, butan na dire. Sobrang gutom na mga idol. Ba tayo food trip sa ano mga idol? Food trip sa baybayin no.
Pamitin na naman.
Ito.
Agkan eh.
Eh.
Salad.
Sabaw ning kuan.
Yakong ra ko. Ay, nasangit ang buko.
Hmm, mga idol, mga kain, kain. Enggak ka. Dili ka lang.
Apo inay.
Be, ako dire be.
Hmm, sige.
Be, agisok ma.
Alben!
Enggak ka.
Diyan diyan.
Apo eh.
Di ka dyan?
Kabugnos.
Dilapas ng tubig.
Site, site. Uy, katugo naman.
Amen. Ano kung mamaak? <laughs> Amen ko no.
Wana, sunplay.
Amen.
Ita, labi.
Ha?
Ah, pag may sugat ka, ah, sunplay man na.
Ato ko magawa ko salad la.
Ang saan sampre?
Ah, murag kuan, murag upok sa dagat. Ah.
Ay, mo ilang di kanak kasi ingon
Mamaak man na pag may ano, may sugat. Aray.
Nagpa ako kita.
Sus inday lagi.
Namahit.
Nagdugo.
Mungkin.
Namahit yung ano mga idol. Kahit po sa inyo lahat yan mga idol.
Samad ko la.
O dira ma.
Ah, puniti ko be.
Ang nasamad ba ka?
Agay.
Samad ba ko atong tusok-tusok na
Lain lagi manood dito.
<laughs>
ba?
Mamaak.
Nisod sa iyang buga.
Mamaak.
Umaak ang itlog mga idol.
Hmm. Na, daghan na.
<laughs> Lain na man <laughs> Maldito man kaning
Mupaak ito. Di masuldi.
Ug naras daplin pero kadto nga wa man.
Oh.
Maldito man ning kuan.
Dapat to lang.
Diha na ibutang yung butang.
<laughs> Yung ano mga idol ba, sunplay.
Butang iba ko kuan na.
Diha pagkuha diha. Ito.
Oh, tato. Prinsil.
Ah.
Asa man ka?
May differential.
Atong atay. Ay.
Mura.
Ay, atay, atay.
Oh, ka ako.
Okay. Eh.
Rinse, nagpalikod mo ka.
Hmm, pagpapakaya.
Calvin. Unya na na, Calvin.
Agay, agay. Pero ingar jo.
Okay, ka na mamaak eh.
Kung kang maak.
Kalben, di kang kaon Kalben.
Calvin, padol mama dali.
Sige, pagko na dili.
Ha, di ba
Ale, kuya.
Diri oh, diri diri, diri.
Ikasar na ito.
Diri balik pikas.
Wala lagi, lagi, lagi.
Ah, may idol eh.
Sasa lang. Tunga, tunga.
Abi ay sa baong misaya manok mga idol eh. Mhm.
Pagtitira ako.
Hindi, nabilin mo ano dyan.
Nabilin mag-unod. Mm.
Ah.
Pa. Ikaw ba?
Dara, dara.
May ba?
Paginay, paginay, paginay. Kay mabasa ko sa
Grabe yung ano mga idol eh. Okay.
Ah, di ka na mamaak.
Gibit-bit.
Na? Ay, kani di, di, bukto man iti.
Hmm?
Na, ha? Bukto.
Sunplay lagi. Sunplay man siya. Sunplay yung English nito mga idol.
Kaya eh. Ang kaayo.
Kanana,
Ang
Bin bin.
inday unit na, unit na.
Dali na dali.
Gani ba ko?
Isa guys.
Yung itan ah.
Grabe mga idol eh.
Dara ka lingkod.
Sarap sana ano ba umupo dito sa ano. Di ba ko tagsudan be.
Ko ito lingkuran nanti.
Hello mga idol.
Bin bin ah.
Kuma lagi be.
Uy, nagpalayo mamang duha diha. Calvin ah.
Dami yung tayo lingkod das kuan mga idol, tubig kaso problema. Daghanang mo sig pamaak mga idol.
Ang hatag mo?
Daho pa.
Ang hatag sa mo. Ini eh.
Dagan siya.
Kani ako sa
So, una ra sa pagkaon kay pawahil sa mo kay.
panghatag sa gali, kung ani anang kuan. Ito dapat na ito kuan.
Sabaw. Ba mga idol. Dito ako sa taas mga idol kasi grabe.
Kaya ito.
Maybe nahatag naman. Tudan.
Sabaw. Grabe mga gat mga idol eh.
Oh, binigamay. May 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 bas mo ari no ara pa na sila. Sabay.
Ay, paano ba may kalbem? Butangan tubig ang dito.
Uy.
Mama ka day. Diri ka diri
Hawakan ko lang yung camera mga idol.
Magpapaa ako aning
Dapat ko pa.
Hana eh.
bukto.
Daghan mo akong samagod.
Bukto man eh. Di bukto ni. Mana mamaak.
Buk
Akat di mama.
Kaya
bukto lagi sa Bisaya. Sa English ba sunplay man na.
Ano gusto?
Oh.
Calvin ah.
Bihon mga idol.
Bin bin. Kuya.
Mo mo kay luto pa.
Ah, kabut ako diha. Nakanon.
Be. Ah, kanin.
Ah, kaluto di ng bahaw.
Paani mibin ha? Asa man Angel?
Lagay ko.
Dara.
Hmm.
Nagkalagay.
Isag ni ma, anong magsawa mo?
Ano na?
Ang kanin oh, kanin kanin.
Magbato na ang likod.
Ha?
Rachel, kaon sa mo dire Rachel, unya na ligo-ligo. Di na mawa ng tubig.
Calvin wala lagi.
Tanggol.
Ikaw na.
Ako nang
Nag-anam nag Ne, aw sinini day wa man din ako kari.
Niyo. Ni. Uy. Niyo. Hmm.
Inita pa.
Hmm.
Ay, sa bapod.
Ah, sabaw mga idol. Ito, ito mga idol.
Mao lagi na ka mag-ugom kag kuan.
Hmm.
Kay di man kakaon na ng unod.
Angel mga idol. Ito to. Camera ba? Layo na dito konti mga idol. Yabo mga kanina, tayo mapunit ni Ron.
Tuto tuto. No.
Nay, ini dito ko.
Na sama na te, sabuan na te. Di ba to oh?
Habog mo.
Eh, dito.
Ato ba?
Ano ba?
Hmm, ito ha.
Apaw ang kuan.
Hmm.
Alvin ah.
Tubig.
Eh.
Padaol ah.
Tama na yun. Nga, nagitaw na ata diri nang ligo. Dito bahay nga wa do'y dagat unta. Kain mga idol. Kaya balas biyo po ng ayos mga idol.
Hmm. Ate Maika, si Calvin, mamisi kog tubig. Butangan na ng salad og tubig.
Ayaw lagi lang.
Ayaw kuya.
Ngayon,
Pado mama.
Nag-ugom man ko kag kuan, nag-ugom ko kag unod, ang di kang kaon.
parat na.
Labay. Mao jay. Di mo ko nang ngusan.
Pado mama dali.
Ay, ito yung Bisaya manok ko.
Ha?
Kami sabaw ng Bisaya manok.
Ano?
Dahil lagi sa kuwan.
Ay, hayo din.
Buler.
Hmm.
Papo na.
Dali na mo kay mo adto na ta. Mana mamantag pangaon dire. Ne. Ne.
Tayo ba, Calvin?
Ne.
Wah.
Hmm. Ne ne. Dio.
Dali ang salad ng bibinan.
Ne.
Agay, Calvin!
Butang ite.
Nga.
Ayaw lagi lang salad.
Nami dili sa lara, ibalik man.
Awoy, awoy.
Pataka ara man na ho dyan.
Hmm, sabaw. Sabaw mga idol.
Ang sawa naman ang imong kanon oy, dagat.
Wala din nagluto. Gayos putong sabaw.
Are.
Salad pala.
Ano, ikaw na oh.
Kuha dire. Pahukad na kuya mo. Sana lagi mama. Grabe ba pa ma ako.
Isok-sok na.
Sala. Sala.
Itong dito, itong tong, itong tong hiyayang.
Ayun na.
Sala. Sala.
Si Sala.
Salad.
Salad.
Puro babae sala. <laughs>
Sana. Bantay kan ha.
Ang namo, kay dili na mahurot.
Wala lang guys si Calvin dili.
Hindi Kumutra ba kung sini ba? Tuyo suka.
Wala apa na butang lang.
Tuyo. Tuyo suka. Daghanon. May balbon.
Diyan. Pag pagpiyong mo sa dyan ha.
Kuya ah, bin bin ah, pa do.
Hindi inig. Di man mahurot. Ingon ingon sa balbon ni April. Higop pa naghurot yun. Yan mo nang gidaghan mo ra makakaklakan nga.
Ano lagi? Inulit.
Pwede ra man ang imong dugangan.
Inulit na nga na.
Basta balbo. Agwanta ng higop.
Calvin ah. Calvin.
Hindi naging angay na. Video na to ate videohan. Anam-anam mo nindo.
Namo gani.
Mo bang ang boy nga. Nga na ko nakita ko nga na may daghan.
Kain pala sa inyo dyan mga idol. Um, naaraman din mo dyan mga idol.
Kain mga idol. Panan mo ang mga idol.
Ako na din nakita ng kamera mga idol. Gaw na dyan naong. Mga mga idol, tumbling na mo. Okay raw. <laughs>
Nangiti ko ulo ko konti.
Ha? Ah.
Ano
Mibin.
Gano na.
Gibit-bit ng u.
Manihog dito. Jel. Jel.
May Ben, dali. Ako Calvin.
Grabe, yung dagat kapon pagkapunta ka mo idol, abot dito sa kahoy.
Ah.
Ah, us-us na nito no.
Ay, wa pa ni, wa pa gani kalantong.
Nagtao pa ni.
Dali.
Alas onse maglantong.
Calvin.
Alas onse treinta.
Na. Hug na.
Ah. Calvin.
Asa ko.
Calvin.
Nagan ka?
Dili na.
Ibutan dito bobo.
Hmm, sarap ka ba mga idol?
Kapag pipsi.
Du. Uh. Napakaon tagi ka shark diya ron.
Hmm.
Tubig ra ako.
Dan.
Kaya ano pipsi?
Abot na yun ba?
Ambot mo lagi na.
Hmm, dali, ang bilis ng tubig mga idol. Oh. Ba, di sabaw pa.
Agay, gipa ako kamigas.
Do ah.
Kado di man tagkakuhag baso ani ay.
Naman.
Pa mama ako kamigas.
Asa pa kita amigas sa manambag.
<laughs> Oo, yan layo.
Amigas mga amigas ka.
Hmm?
Ang salad ni Calvin, amigas na.
Come on.
Hay.
Kain pala sa inyo lahat yan mga idol.
Tama kumuinom ano eh.
Tubig. Tubig yung kan? Pipsi.
Atubang ka ng tubig, di mo kabo ka mo inom.
Tubig. Oh. Galon.
<laughs> Dahil amigas na ma.
Paagas.
Tubig. Tubig.
Ta.
Tungtong tanas ko ah.
Hmm, hindi ko ano.
Bye lolo, bye lolo.
Dah, nayabo naman itong salad niya.
Tagay me.
Solve na mga idol. Di ako maplabi magpabusog mga idol kay musaong para ba May na pag ano na. Tingnan ko lang dyan sa idol.
<laughs>
Ay, meron ba?
Di na ka?
Kung alaw para.
Hmm. Bo. Sabi niya bo.
Tara. Aga, ala sayanga oy.
No, saya. <laughs>
Eh, salamat. Hmm.
Ay, dagat sa lutan.
Gitagak.
Yes, maybe no.
Dito ko sa ba.
Eh, man po.
Ay, bako lang
Tagti, tagti. Ako na matagbo. Tagti. Di ako be. Ay, pa, ipa, ubos, di be.
Okay.
Hindi malo.
Bisik na.
Subok na tayo mga idol. Tapos na kami kumain. Wala ko lang sa'yo. Idol. Nanisid ako kanina, wala talaga akong nakitang isda mga idol. Naligo na lang kami. Hindi, pero eh. May, sa ano mga idol ba? Patungan ng bangka, may dumikit ng mga talaba mga idol.
Oh, mga idol.
Tatanggalin namin kasi ano ba, kikilawin ni Micah.
Nanguha ko iya. Ako.
Daghan na jud eh.
Ah, talabang ni Pilitsa.
Di man eh. Ah. Ah.